Naghahanap ka ba ng makakain o masarap na pagkain sa dis oras ng gabi? Tamang-tama ang video na to ay para sa'yo. Kaya mga paps at mga mamsi, welcome to my vlog. Kaya tara, samahan niyo ako, puntahan na natin yan. At dinner time na nga dyan mga paps, kaya naisipan ko bumili ng pagkain kaso di ko alam kung saan may masarap na pagkain. At may napanood nga pala ako sa Facebook na meron bagong bukas sa kainan dito sa may Manfil. At dito nga mga paps sa may Palawan Express, sa katabi niya meron nga pala nagtitinda dito na masarap daw ng pagkain. At ito nga natagpuan namin ang Shawarma Boulevard. At sa halagang 65 pesos nga lang mga paps, matitikman mo na lang kanilang shawarma rice. At katapat nga lang ito mga paps ng Tabernacle of Faith International Church. At located nga pala ito mga paps sa Manfil Main Road, Canlubang. Mismo sa arko at sa tulay ng Manfil nga lang matatagpuan ang kanilang food store. At umorder na rin pala tayo dyan mga paps. In-order nga pala natin dyan, dalawang spicy tsaka non-spicy. Nilagay nga pala dyan mga paps ni Kuya yung pipino tsaka sibuyas. At ayan, nilalagay na nga ni Kuya ng karne dyan. At mga paps, yung kanilang kanin pala ay Java rice nga pala yan. At mga paps, may katabi nga pala ng Shawarma Boulevard, may siomayan dito. Tsaka meron din ditong bilihan ng mani. Baka gusto nyo lang bumili, masarap din huya. At tinake out nga namin dyan mga paps ang aming in-order. Kaya tara, samahan nyo kaming tikman.
So ayan mga paps, ito na in-order nating shawarma. Dito lang yan sa amin sa Manfil. Kasi gusto ko kumain, na-miss ko kasi yung ganito eh. Ayun yung mga paps. Shawarma with rice na nga pala siya. Tikman nga natin to. Ang sarap. <laughs> Spicy nga pala yung in-order ko dito. Bali, tatlo yung in-order namin, dalawang spicy. Meron din naman silang hindi spicy. Kung gusto niyo yung hindi anghang, yun lang orderin niyo. Pero yung spicy nila, hindi naman ganun kaanghang eh. Kung mahilig ka sa maanghang, ito na order mo. Meron pa tayo dito, pipino. Malalasahan mo talaga yung spicy niya. Kasi mukhang naparami yung anghang. <laughs> Ito masarap naman. Tsaka na ano siya, yung rice niya, Java rice na rin pala. Nagsama na nila. Pwede rin pala kayo kumain dun sa pwesto niya. Pwedeng take out. Yan kasi nag-take out na kami kasi gabi na kami pumunta. Sakto lang yung mga nilagay ng ingredients kasi yung sibuyas, pipino. Balance lang, hindi masyadong marami, hindi rin masyadong konti. Kaya pag ninguya mo siya, magbabalance <clears throat> yung sarap niya. Plus pipino.
Ay mga paps, hanapin natin nyo. Subukan nyo na doon. Hanggang dito na lang video ko. Thank you.
Kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-like and follow and share naman. At kung ikaw hindi ka pa nakapollow sa akin, hala, pindutin mo na yung follow dyan. Mag-follow ka na sa akin para marami pa tayong content na magagawa. And also subscribe my YouTube channel, ang Daddy Rhomz TV, and follow me on TikTok on Daddy Rhomz TV. Hanggang dito na lang mga paps. Thank you for watching.